Wala daw siyang kaya.
Good news! Ito po yung mobile pump ng M M D A. Ito yung gagamitin parang pambomba ng mga tubig na galing dito sa mga kanal at diretso dyan papunta sa Manila Bay. Malaking tulong itong mobile pump para maiwasan yung baha lalo na dito sa lugar ng Manila. So ito na po yung pag-demo kasama si M M D A Chairman at saka Mayor Isko Moreno.
Alright guys, magandang hapon. Ako ba yun ang water pump? Nagpakawala na ng tubig. Iwas baha dito sa Manila, galing Remedios. Ito yung water pump oh. Ganyang ka tindi ang ngayon kabayan, iwas baha dito.
Ito ang mobile pump ng M M D A. Ngayon pupunta si M M D A Chairman at saka Mayor Isko Moreno dito para ipakita. So ito, nag-operate na siya. Yan yung mga tubig na galing dyan sa kanal. Malaking tulong din ito para mabilis yung tubig mabomba papunta dyan sa Manila Bay. Tingnan mo. Kung ma-, kung mas marami daw mga mobile pump dito na ilalagay, tsaka ito movable. Kahit saan lugar pwede mo ilagay kung saan kailangan. Tingnan mo, apat na hose. Yung panglabas, tsaka apat din yung pangasip-sip niya. Grabe, ang ganda. Bagong-bago pa. Hopefully, mas marami pa tayong makikitang mga ganito mobile app. Ano sa tingin nyo? Di ba, marami na tayong nakikitang mga pumping station. Umabot ng seven hundred million pesos yung gastos pero hindi nakikinabangan. Talagang dun sumabog sa galit si Sec Vince Dizon. Ito naman kaya, ano? Ano kaya ang sa tingin nyo itong mobile app na solusyon? So nabanggit din ni Yorme na sana lagyan din to, hindi lang sa Manila, kundi sa Metro Manila din. Ano sa tingin nyo yung ganitong project, mobile pump? Kesa naman sa mga flood control na nakikita natin, milyones na yung nagastos pero wala tayong napakinabangan, nasayang lang pera. Ito, kung talaga yan, literally, tinan mo, on the spot, pagkabili, salpak agad dito at kita mo naman yung effective. Napakaganda pala nito kung l-, Dito galing yung sinipsip na tubig nito gamit ang ah, mobile pump. Ah, kita mo naman apat yung hose niya. I think lima pala to. So, kuwan pala to, mas pabilis. At saka itong bagong technology kabay, maganda ito. Alam nyo bakit? Kasi mobile. Pwede mo siyang ilipat kahit saan. Talaga namang uh, natuwa si Yorme dito nung nakita nito at uh, pinag-demo kasama si M M D A uh, chairman, no? Ano sa tingin nyo, kabayan?
Pa rin ang kautusan ng ating Pangulong Bongbong Marcos na maghanda doon sa pagdating po ng Bagyong Opong. Tayo po ay nag-preposition ng mga gamit. At ito pong nasa likuran natin ngayon ay pinakita namin sa inyo ni Yorme ay isa po sa mga innovations na gagamitin ng M M D A panglaban sa baha. Uh, ito po ay isang mobile uh, pump na may capacity ng one cubic meter per second. Ang isa pong ganito ay kayang magpuno sa isa't kalahating uh, Olympic-size swimming pool sa loob ng isang oras. So, napakalaki po ng maitulong nito. Ang ating po mga pumping stations between nine to twelve cubic meter lang per second ang uh, napapump out na tubig, yung regular size natin. Imagine mo kung may sampu kang ganito, para kang may isang pumping station. So, na pwede natin ikalat na kung saan kailangan, deploy, at makatulong especially sa mabilis na pagkuha ng uh, tubig baha or preemptively, pwede katulad ng ginagawa natin ngayon, uh, mamaya i-explain ko na yung tubig po na nasa ating mga kanal ay ma-pump out na. At yan po ay importante, lalo-lalo na po rito sa may Roxas Boulevard. Dahil pag high tide po, kung maaasahan po natin yung natural flow lang ng tubig, mabagal po yan dahil mapupush back ng tubig sa Manila Bay yun pong tubig na manggagaling sa karsada. So, Yorme?
Well, uh, una ay uh, nagpapasalamat kami sa Metro Manila Development Authority, uh, kay Chairman Arte, sa tampo ng mga kasamahan natin sa M M D A. Uh, sapagkat uh, itong uri ng innovation or uh, innovative approach, pragmatic and practical, may uh, suffice the level of water uh, sa panahon ng uh, bagyo. Uh, while we're waiting for others to fix the flood control uh, problem, but uh, at, at the very least, uh, katulad namin, L G U, uh, maka-, mararamdaman kagad ng tao yung uh, maibsan yung uh, baha. At kung sakasakali man, ma-preempt uh, sapagkat ma-free up yung aming mga drainage system sa inland. Oh, eh, maaga pa na para mas maraming space uh, to accommodate rainwater or uh, water coming from the eastern board going to the west, uh, which kami naman ang sasalo. Kumbaga. Kaya natutuwa ko na yan, maipakita sa inyo na ang inyong national government uh, through M M D A and your local government working hand in hand to really confront the problem. This may uh, look at, as if uh, parang uh, pinipiecemeal natin. No? Pero sa totoo, kung magkukwenta tayo ng billion-billion sa pumping station, eh ito, twelve to fifteen million lang. So, eh, ang daling, uh, I mean, I think uh, logic will dictate among right minds. No? Nakita niyo yung tubig, nasa kanal, binomba, padagat. So, ang epekto ay talagang ang tubig madaling pababa kung ito man ay umakyat sa kalsada. So we're very happy and grateful uh, on behalf of uh, the people of Manila. Uh, we would like to thank the President and M M D A uh, for that matter on really helping us to address our uh, flooding problem in the city now. Mawawala na ba yung baha? Maaaring hindi, no? Pero meron bang magagawa? Uh, ito po yun. Una, yung aming declogging uh, operation, tatlong gobyerno na yan. Lokal, City of Manila, D P W H, M M D A. So now, with these machineries that are going to be made available by M M D A, na movable. Ibig sabihin, no, ngayon, nasa malaking kalsada tayo, but this can be operated In a chal- challenging community. Uh, pagka halimbawa eh, may baha sa isang lugar, eh, madaling uh, matutugunan. Kaya taos puso ang aming pasasalamat on behalf of the people of Manila. Now, uh, so far the weather is good, uh, but uh, still uh, we are on, on high alert. Uh, tinaantabayanan natin na uh, nalulungkot tayo sa ibang mga kababayan natin sa probinsya, uh, binabayo ng bagyo. Kaya sa mga kababayan nating nanonood, manatili muna kayo mga bata sa loob ng bahay, be with your parents, stay safe and prepare uh, for the worst. No? If the worst will not come, salamat sa Diyos. But for now, we're very happy with these machineries. I hope, uh, katulad na rin na sabi ni Chairman Atis kanina, bibili pa siya ng marami. So that it will not only be happening in Manila, also in the neighboring uh, cities in Metro Manila. So we're very happy with this uh, machinery.